Sako-sakong yelo na tiyempuhan ng aming team na ipinapasok sa maximum security compound sa New Bilibid Prison. Ito ang tatlo hanggang apat na raang malalaking sako ng yelo na pinayagan na maipasok sa pambansang piitan dahil sa napakatinding init sa loob ng mga selda. Bukod pa rito ang daang-daan ding galon ng tubig para manatiling hydrated ang mga nasa piitan. Ayon kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Catapang, pinayagan niya ang pagpasok ng mga yelo at pagdadagdag sa tubig para hindi magkasakit ang mga inmate bunga na matinding init ng panahon. Ngunit hindi basta-basta din ang pagpapapasok nila ng yelo dahil baka haluan ng mga kontrabando.
Very ano kami, strict kami sa ice. Kasi baka naman doon isingit yung mga <laughs> dahil di mo mapansin uh, yung shabu at saka ice, isa lang yan eh. Kung naka-plastic yan eh. So binabantayan din namin.
Kada araw, nasa tatlumpung inmate raw ang dumadaing ng pagkahilo dahil sa sobrang init sa mga selda. Ang ilan ay kinailangan pang dalhin sa N B P Hospital. Gayunman, wala pa raw nakaranas ng heat stroke.
Meron naman, kaya nahilo, uh, nilalagay sa ospital, pero wala pa namang report sa akin na namatay dahil sa heat stroke, wala pa.
Para maibsan ang init sa loob, pinayagan na rin ang pagpasok ng mga electric fan tuwing araw. Pwede na rin lumabas ng selda ang mga inmate para makapagpahangin.
So inalaw namin yung electric fan, kung pwede. And then of course, uh, pwede sila lumabas uh, ng mga kulungan nila. And then sa gabi, uh, balik sila sa, sa selda. Oo, para baka may mga takas na naman, ganyan.
Jan Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-usisa.